Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka Bagyong Uyong. At syempre, um, bagong update naman po tayo sa ating Hinaguan Nature Park. Kasi makikita po natin ang mga detalye, mga detalye, hindi. Makikita po natin yung ating mga um, project, ating project, hindi project ni Brenda. At um, sa ngayon naman talaga, yung mga project talaga niya ay na-amaze po talaga ako. At nakita ko naman sa mga mata ko at ipapakita ko rin sa inyo. <laughs> Kaya, let's go and please watch this. Tara! <laughs> At ayan guys, may ano na po tayo, may harang na po tayo, diba? Ito yung harang natin. Ayan guys, ang ganda na talaga guys, oh. Maganda na talaga. Ito yung labas. Ha? Mm. Ang ganda na. Diba? Ang ganda na guys, oh. Yung ating A-house kasi may kural na po tayo at hindi na po basta-basta yung ating kural kasi mas matibay na po yung ating kural. Oh, diba? Oh, ang ganda. I'm just na-amaze po ako. At dito naman sa ating baba, hello, wow, nilagyan. Dito na po daw, dito na daw ilalagay yung mga ating mga tent. Bawal na po ilagay sa kahit saan. Kumbaga, bawal na po doon, sabi ni Brenda. Dito na daw lahat ng ating mga tent ilalagay. At dito naman sa gilid ay meron na po tayong kural. Ayan po, nakakural na po dito sa ating bakod. Hindi na po basta-basta yung ating mga bakod dito kasi nakakural na po lahat. Nakalagay na po yung mga kural natin. O, di ba? Yung mga tent natin. At may nilagay pa ulit si Brenda na uh, mesa dito sa atin para kasi para yung mga tao, yung mga bisita natin ay maka, makaupo ng maayos at makabanding ng maayos pag may kausap sila at mag nag-iinom at nagpipiknik po sila. Di ba? Sobrang ganda na talaga guys, oh. Sobrang ganda na. Mm. Di ba, oh? Ang ganda na talaga. Ngayon ko lang na ano na maganda na talaga yung ating Hinaguan Nature Park. Di ba? At doon naman siya ay gagawin na po yung yan naman ay malapit na po yan. Susunod, next po natin ay yan po guys. Ang yan. Diyan po yung malapit.
Yung ating mga talong, di ba? Ang lalaki pa oh. Meron pa oh. Kahit papano, may makukuha tayo. Ay, napisi, naputol. Para syempre, may kukuha din tayong ampalaya. Ayan. May mga ampalaya tayo guys, oh. Oh. Di ba? Ito naman ay sayang, oh. Nasira na to. Pwede pa to. Mm. Ayan. At dito pa. Tinatanggal na po natin to kasi masisira lang kasi, lang kasi din to. So, kailangan tanggalin na. Mm. Kahit ganyan lang yan kasi yung, yung bunga niya ay pakulog na kasi, pahiga, pasira na kasi to. Yung, yung ano niya. Ay, may nasira na, oh, maliliit pa lang siya pero sira na.
Nakuha na ata ni ate kanina.
Yung, yung upo. Ah, <laughs> binuhat agad. Hmm?
Tara muna.
Ah.
Super saglit na.
Ano lang hiwa? Okay na yan. Okay na. Thank you. Thank you. Okay na.
Ay, ano siya?
Ito, ipakita ko sa dito ano mo.
Uy, gilagot ko chuchay eh. Tapay tulog, akong gipukaw.
Uy!
Ahol ko pa ang galunggan.
Okay na eh. Okay na eh.
Nagluluto pa si Oyong tsaka si Marian. Ano yan eh? Pina...
Hi guys! So, ito yung ating um, nakuha doon sa ating farm. Mm. At lulutuin po natin.
Wala na, oy ha. Yan. Ayos ka.
Lagyan siya ng sticker.
Oh, pasok ako sa lahat dyan. Alam mo naman support ako sa yung hayop ka.
Mamaya.
Hi, Arvin. Hello. Hi, Pakwela. Wala kaya akong ex. Hi! Hi, Ma'am Natalie. Hi, Julian.
Dati natin kasi kami sa tumatakas.
Sino yun, hayop? Hi, Lara.
Alis ako yo.
Hmm?
Alis ako eh.
Nandiyan po ba sila?
Ayun na kulangot. Basta mo gabi. Okay. Thank you. So, ayan po guys, ang ating ampalaya.
Bahala siya. Doon siya sa mga
Ang sarap.